Good day mga tolits, it's Saturday night. Tambay tayo ngayon sa Malolos Convention. Kompleto kami. Kaming apat. <laughs> Andito kami ngayon sa Malolos Convention with Nanay, Harmon, and Hiraya. At kung makikita nyo sa likod ko, ang daming tao. Lagi namang ganyan every night. Ay, kailangan ko pala ng tulong mo, Nay. So, kailangan meron ka ring kadaldalan.
Lalagay ko sa teddy ko.
Good day, mga katolid.
Very good.
Okay, so today, binigyan namin ng chance magtakbo-takbo ang Monay. <laughs> Tatakbo-takbo sila dito, dito lang, malapit lang. So, mga ganyan lang.
Sa plaza.
Mahirap na kasi baka mamaya biglang mawala eh.
LOL.
Love-love namin yung Monay eh. Ayun, ayun sila oh. Yay! Bira lang kami lumabas, kaya naisipan namin na magpunta naman dito. Every night naman ganito sa Malolos Convention.
Kuya, dito lang kayo.
Dito banda sa likuran ko, makikita nyo madaming tindahan ng kung ano-ano, like fishball, food.
Sige, shout! Shout your heart out! I'm the... <laughs>
Tapos banda dito, mga tindahan ng ewan ko, parang mga damit yata banda doon, no? Tapos ito yung Malolos City Hall. Hindi ko alam kung ano meron doon, pero ang ganda niya sa gabi, no? Daming ilaw. Magkano kaya kuryente niyan, ano? <laughs> Oh, yes. Kids, you wanna say something?
Gusto ko pumunta doon.
Oh, punta ka doon. Basta, ano, basta nakikita mo kami ni nanay. Pag di mo na kami nakikita, kabahan ka na.
LOL.
Okay, sige.
Alright, so samahan namin kayo mag-ikot-ikot.
Pagurin muna natin yung kids para sure na good.
Saan? Paano? Takbo saan?
<laughs> Gusto mo pumunta dun eh.
O, sige, takbo dito. O, dito. O, go.
Sige, bahala sila.
Wala na si Harmon.
Bilis.
<laughs> Hindi na namin nakita.
May nakitang girl.
Wala na.
Ano kayang kakainin natin doon?
Ingat ha, may mga sasakyan.
Uy, may halo-halo.
Huwag ka munang tatawid. Wait lang. Mamaya-maya. Hintayin natin sila nanay. Hintayin na sila nanay.
Ay! Oh.
Okay?
Interested si Kuya Harmon!
Oh. Slow down. Look. Left to right. Ang daming lingon na.
And I'm gonna be the king of the pirate.
<laughs> Ayan, ito pala yung meron dito. Oh. Ay, tignan natin kung ano meron.
Okay, mukhang may event. Oh my goodness.
Ito pa, oh, ang daming motor, oh. Yan, ganda. Daming motorcycle, no? Pagandahan ng motor. Yung pala yung contest, eh.
Pikachu? There, on the other side. Hmm?
And I'm gonna be the king of the pirate.
Alin?
Ay, hindi. It's not for sale. <laughs> It's not for sale, anak.
You have the pink one? You want to buy it?
Not for sale. Oo, hindi. Pinapapakita lang nila doon na maganda yung ano, motorcycle.
Guys, my car.
Tapos, mananalo sila ng prize.
Oh, ikot muna. Guys, my car. Tatay.
This way tayo, this way.
Oh, alika, ikot tayo.
This way tayo.
Ikot tayo. Dali.
Saan?
Dito, somewhere here. <laughs> Just walk.
Oh, dito. Ay, pasalubong yung kotse dyan eh. Salubong eh. Dito tayo, dito tayo.
Ingay that.
Dito tayo, salubong. Oh, na.
Okay, maybe we could walk in the ano.
Mauna muna ako konti.
Tatay, dito. Bakit hindi tayo mag-walk dito?
Ayun pala, dun pala daw.
Oh, ito ang sidewalk.
Oh, mauna muna ako konti.
Oh, careful.
Ay!
Baka tayo ay ma hulog.
Yun! Follow the leader. Follow the leader. <laughs>
Okay.
Oh, careful ah.
Pagurin. Ay, pagurin.
Merong ano, helmet dyan ah.
<laughs>
Baka masipa.
Okay, let's keep the kids walking so that they will eat. For sure. Oops, guys.
Oy, butas yan, butas. <laughs> May butas oh.
Ako, bayan.
Butas. <laughs> Baka mahulog. So, dito pa din kami sa Malolos Convention.
Naku. You will fall there.
And naglalakad-lakad lang. Tulad ng sabi ni nanay,
Scary. To fall. Oo. Me too.
pinapagod lang yung kids para sarap tulog, no? Hindi pa kasi kayo nakakatakbo eh.
Hindi kayo tumakbo sa bahay eh.
Yeah. Oh, look. Tatay. Oh, yeah, there's the police station.
Police station. Tara, let's visit the police station. Ay, yung slippers mo. Let's visit the police station.
Oh, you wanna check the police station?
This is the police station. Oh, may basketball court pala sila dito sa police station. Oh. This is the police station sa tabi ng Malolos Convention. Or sa loob ng Malolos Convention.
You You gonna go inside?
Yan yung main gate.
Pilipinas.
Here's the police station. Daming motorcycle. Oh, we're inside the police station.
Lakad-lakad lang tayo.
Kanina may black cat.
Oh no! The car stop!
The car's broken.
Antayan tayo, Nay, ha? Pag nakita mong talk.
Ayan, no, look, oh, the cat's there. There's a black cat.
Nay, listen to me.
Yes, tatay.
Antayan tayo pagka nakita mong talking ako, huwag kang magtotalk. Kasi nagsasabay.
Ah, okay, sorry. Sige, oh.
Mga tolits, nakita ko si Naruto. Ayun siya. Ang tangkad niya. Tara, tingnan natin. <laughs> Ano sabi ni Mon?
<laughs>
Ayun na si Naruto. Hello, Naruto!
Hello. Ang liit ng shoes na.
Naruto! <laughs> Tangkad ni Naruto, ano? Andito naman si Pikachu. Ayan si Pikachu. Ay! Dito kay Santa. Oh, sit down, sit down.
Yeah, ano page ng vlog mo?
Gusto mo sumali sa vlog?
Siyempre!
Oh. Hello kayo.
Ay, ano subscribe dito nga kuya?
Ano, ang pangalan is Hantaro Chan.
<laughs> Wow, daming fan.
Antaro siya.
Oo.
Shoutout kay Nanay!
Kailangan makikita namin yan dyan, ha?
Oh, shout out.
Saan ba? Facebook, YouTube.
Medyo matagal pa.
Ay, kuya, i-recommend mo to, recommend.
Sa YouTube, YouTube.
Game!
Oh, hello muna kayo dito.
Hello! Shoutout sa mga kapitbahay!
<laughs> Mga kapitbahay.
Oo, si Carl.
Mapanood niyo yung sarili niyo sa YouTube. Raymar Tadionisio. Ayan, lalagay natin dyan, oo.
Shoutout mo ako sa Ira. Kuya Carl Robert Bautista. Ano ba kuya?
Oh.
Ryzen Angelo Ignacio.
Hmm?
Yung shoutout mo ako.
Huwag mabilis. Dahan-dahan lang para maintindihan.
Carl Robert Bautista. Ako Ryzen Angelo Ignacio. Sarah Christian Ignacio.
Nino, Nino?
Yon! Shoutout sa inyo.
Welcome the
Dito yan sa Malolos, Bulacan. <laughs> Salamat. Shoutout kay.
Kuya Ging, shout out.
Gusto mong picture tayo?
<laughs>
Dali.
Panood ko to sa'yo.
Ay, maraming salamat sa inyo, ha.
Salamat kuya. Mga Tigalaban San Isidro.
Sige. Yon!
Baby!
Shout out kay Kyle, mahina ka. LOL. Kuya, pag Shoutout namin kay Renzo!
<laughs> Sige, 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 sige. Maraming salamat. Thank you.
Follow po kayo.
Ah, oh, sige, follow. Subscribe. <laughs> Ang kukulit ng bata. O, sige, magpipicture muna kami. O, sige, picture tayo. Picture.
Smile lang.
Ayan, thank you ah. O, dali, isa pa.
Hirap.
Ay, meron pa daw, isa pa daw.
Hallucination!
1, 2, 3. Ayan, okay na. O, tara na, bilhin na tayo ng food. Let's go. Famous. Ayos yun ah. Ang kukulit ng bata ah. Ang lakas maka pro ng gimbal eh.
Gimbal. Oo. Wala mang car dyan. Wala naman siguro. Oh, ayun sila.
O, ito na. Dito na yung mga pagkain, mga tolits. Ayan. Ang dami niyan. So, titingin muna kami ng makakain. And then, try natin. Kasi masikip doon. So, baka mahirapan kumuha ng, ano, ng footages.
Wait, sila naman.
Ayun, oh. May mga inasar.
Mang Inasar.
<laughs> Inasar. Pero, ang daming, ano, tinda, ano.
Kebab.
So, isaw, ihaw pala, ihaw.
Oh.
Ang dami, oh. Sarap.
Roadside.
Albaricos, Beef Mami, and Pares.
Mga suki sa Ayam Baka.
Ayun, oh.
Pang inaantay nyo?
Oh, ano pang inaantay mo? Ano? Oh, hungry?
Hungarian.
Hungrian?
Hungarian.
<laughs> Hungrian.
Hungarian. Ang ano? Di pala Hungarian.
Hungry yan? Hungry yan?
LOL.
Ihaw din, ihaw, ihaw.
Okay. Dito naman tayo sa kabilang side. Anak.
Kabila, kabila.
Oops, my car.
Oop.
Na ako.
May kotse.
Okay.
May sasakyan.
Here. What do you want?
O, dito tayo, Hiraya, baby.
Gusto ko yung
This way.
Oh.
Uy, ba't dyan? Dyan na naman.
Ah, sige.
<laughs>
<laughs> Kasi ang sikip eh. Okay.
Mali ang ano natin eh, no?
O, hindi ka punta na tayo.
Dito, bibi. Sundan mo ang nanay.
Sige, dito daw. Balik, balik.
Sundan mo ang nanay.
Baba daw tayo, kuya.
Oh, yeah. Gusto sa itaas.
Anong gusto mo, meat? Meat tayo, meat. Ha? Ah, onigiri.
Uy!
Oh, look. What's this? Oh, cheese corn.
<laughs> Sama sa vlog.
And this is taco. Oh, I want this. Ah, me too. I like it.
Baka mahulog ka, be. Baka mahulog ka. Mahulog.
Much ba yan? Walang price. Walang price. Let's check later.
Baba, baba.
What? Ano ba yung gusto mo?
Uy, baba.
Yung egg?
Paano mo si nanay? Huwag ka dyan sa taas. Doon oh, ayun oh, si nanay oh.
It's not cheese.
Yon.
Oh, this is burger.
Whew, nakahabol din.
Favorite ko cheese.
Okay. Oh, what's next? Tatay.
Ice cream.
Okay, okay.
Ito parang pinipilahan, ano?
Excuse me. Oh, balik tayo dun, dun, dun. Sa kabilang side. This one.
Dito naman sa bandang hindi natin nadaanan kanina.
Wow. What's this? Oh, mangga. Wow, shawarma.
Ngalay na yung kanan ko ah. Ay. Kabila, kabila kamay, kabila. <laughs> Oh, yan.
Okay. That one, sige. Uy, dinuguan. Goto. Gusto ng kuya meat daw.
Oh, baka masiksik si Hiraya, oh.
Scallops. Oh. Oh, wow. <laughs>
Mahaba pa pala to eh, no? Layo pa, doon po, oh.
Oh, ramen.
Abot pa doon, oh.
Rice balls, ma'am.
Cafe Barako. Nice to, oh.
Cafe Barak.
Okay din yung ganyan, ano, yung sasakyan mo, oh. Titinda ng kape.
Ka-elf lang. This one. Only rice.
Ito, ihaw-ihaw ulit, oh.
Oo nga. Oh, I think I want this.
Ayun, mga hotdog.
Ay, <laughs> hotdog forever.
<laughs> Nako! Hotdog! Dumayo ka pa dito para mag-hotdog.
Parang hotdog.
Parang na-extend yata, ano?
Yep.
Na-extend pala eh.
Mm.
Kaya pala humaba eh. O, follow mo lang si nanay, anak, anak.
Is this Aya?
O, si Hiraya. Baka hindi na pala si Hiraya. <laughs>
LOL.
Aya, are you there? <laughs> Buti sumasagot. Aya! Cafe de Iska.
Okay. Malapit na tayo sa dulo. Pagkadating sa dulo.
Wow, squid.
Mahirap pagka dalawang hawak mo, anak. Isa lang.
Nanay na lang, nanay.
Oo.
Hold my hand. Hold my hand.
Para babara ka sa ano eh.
Fried chicken.
Sa daanan.
Tay, I think, wow. Ang haba ng pila dito.
Ay, dito naman ano na, hindi na pagkain.
Oh.
Damit, damit na.
Mm.
Dito mga damit na, ayan, oh, pantalon.
Okay. Let's go. I think, ano, I want something.
Ito, kainan, no? <laughs>
Logis. Kimchi.
Talaga ba? At nakauwi na nga kami.
LOL.
Ganun lang kabilis. So, marami kayong nakita doon, mga tindahan ng barbecue, ihaw. Kumain kami sa may ihawan and sobrang busog. At ayun, sana nag-enjoy kayo sa panonood sa vlog na to. At kung nagustuhan nyo, please don't forget to subscribe and always take care. Enjoy your journey, love your family, and don't do drugs. Hallucination!